Hi guys! For today's video taping natin ngayon sa Batang Quiapo.
Batang Quiapo,
Ayan, kasama natin ngayon si
Niño Leongson, ang tanod ng Batang Quiapo.
Yes. So ngayon naman, as nurse ulit ako, nakabalik. <laughs> So ayun, interview natin si Niño kung paano ba siya nakapasok sa pagte-taping.
Ayun, nakapasok ko sa pagtitaping ko anong mama ko kasi ano siya, ah, dati nung mga nineties pa. Nasa ano na siya, Regal Films na siya. Nagka-caster siya, ay nagka-casting siya doon tsaka nag-extra.
Hmm.
Then hanggang nung nagbata ako, pinasok niya ako ng commercial sa Nido tsaka Bonakid.
Wow.
Tapos nung kinalaw na nakalipas na ilang taon, etong grade, ah, college, first year college ako, kinontak ni mama yung ano, director, tapos pinasa-pasa ako sa mga talent coordinator. Kaya hanggang ngayon, napunta ako dito sa ano, pag-taping.
Wow naman, sana all may ano, connection na sana, no, pagte-taping. Mama mo, lumalabas pa rin ngayon.
Hindi na eh, senior na kasi siya.
Mm. So, ikaw na yung ano, pinamanaan ng kanyang ano, ginagawa.
Mm. Mm. Ako na.
May kapatid ka ba?
Wala eh. Wala akong kapatid. Ako lang mag-isa.
Ikaw lang mag-isa.
Only child.
Ikaw lang talaga yung pamamanaan.
Mm, wala nang iba.
<laughs> At ngayon, nagsusupply na rin siya ng mga talent.
Mm.
P M niyo siya kung gusto niyo mag-artista.
P M niyo ako, guys.
Char. <laughs> So, uh, ano ang idea mo sa set card noon?
Idea ko sa set card. Parang ano lang siya eh. Parang normal raw pics lang siya na pag binasa mo is doon babasihan yung parang info mo na, ay hindi, di na info, yung katauhan mo na pag para isa lang ka sa isang, eh, ano, isang teleserye or ano mang commercial. Yun.
Dati, alam na rin ng mama mo yung ano, set card. Bago ka pa niya ipasok dito. Or
Hindi, go see sila nung dati.
paano mo lang nalaman na ano, paano yung set
Yung set card. Sa ano dun, sa mismong talent coordinator ko.
sinabi na?
Hmm.
Magkano ang pinakamababang T F o pinakamataas na T F ang natanggap mo sa buong taping mo?
Pinakamababa ko, spot yun eh, seven hundred.
Mataas na yun. Ako nga five hundred dati. Pinakamataas?
Pinakamataas. Sa commercial, di ba pwede naman commercial?
Mm-mm.
Nasa twenty-eight? Ano, twenty-eight.
twenty-eight K.
Hmm.
One day.
Hmm, one day. Hindi, two days siya.
Ah, pwede na.
Tapos payroll.
Sarap na na. Nakabili nga ng iPhone eh.
Tagal na yan.
<laughs> Ah, laki na ipon ni Niño. Sana all. Ano ang naramdaman mo noong first taping mo?
Siyempre, kinakabahan kasi ngayon, dati commercial lang ako. Tapos ngayon, dito na, na minsan nasasalang na sa with lines na mahahaba, yung mga malalalim na salita, ayun. Doon, nag-, minsan, parang challenging, gano'n. Yung mga parating na ano.
Ano ang naramdaman mo nung naranasan mo na mag-taping?
Ano, ah, naramdaman ko na parang ano, parang free ako na gawin, free ako sa sarili ko na gawin ko tong mga bagay na tsaka masaya. Kasi marami kang makikilala ng mga co-talents, tas ma- may mga makikita kang mga artist, gano'n.
Ano ang maipapayo mo sa mga gustong pasukin yung pagte-taping?
Ayun, kung gusto niyong pasukin yung pagte-taping, dapat may tiyaga kayo, patience, tapos marunong dapat sumunod sa mga rules para hindi kayo mapasama. Yun lang.
Ano ang expectation mo sa unang exposure mo na ma-ere sa T V? <laughs>
Sige. Ah, ano, expectation ko. Nag-expect ako nung ano eh, hindi ako blurred paglalabas. Kasi unang salang Totoy Bato, ano yun eh. Ah, ano ako noon, parang sugalero, tapos naka-blurred pa ako noon. Then second day, doon ako binigyan ng mahabang lines. Yun. Kaya naman. Yun.
Pinagkalat mo no na ano, uy, panoorin niyo ako sa ganito.
Hindi eh, nakikringe ako sa sarili ko pag pagkakalat ko, tapos pagpapanoorin ko. Depende na lang, yung kapitbahay kasi namin, sinend niya sa akin yung screenshot na lumabas ako sa T V, yun lang. Then, yun, proud ako sa sarili ko, pati parents ko, naging proud.
Ano ang mas gusto mo, with lines or no lines?
With live, syempre. Kasi doon mo mapapakita yung ano mo eh, kung saan, kung saan naabot yung galing mo, kung kaya mo bang gampanan yung isang role na ganito na kahit na malalalim yung mga binibigkas mo, magagawa mo kasi nga, nag-commit ka na ka, gusto mo yung lines eh, ganun.
Kapag usaping ano, T F or gusto mo gusto mo pang bumalik sa ano show, sa isang show na yon, anong pipiliin mo?
Hmm.
Magka-exposure or crowd lang?
Crowd exposure, isa lang yan eh. Mas maganda, maganda dun, experience, tas marami kang makilalang co-talents. Yun yun. Tsaka marami kang maka-close, makakasalamuha. Hanggang sa maging kaibigan mo, dagdag sa mga friends.
So, ah kung papipiliin ka, love or career, anong pipiliin mo?
Love, dala na ako dyan sa love na yan eh. Kasi nagkaroon ako ng ins- inspirasyon, tsaka hindi naman yung inspirasyon, parang naging coupling ko siya dito. Talent din siya din.
Mm,
Wala eh, nagloko rin eh. Kaya career, career lang kasi doon ako nakakapag-ipon. Then, lahat ng expenses, nasusolusyonan pag career.
thank you.
Thank you guys.